Hello guys, welcome po sa Coin Hunter 23 TV. Hunting review tayo ngayon sa barya natin na 10 peso na may taong 2008 under BSP series. Kilala din ang baryang ito sa tawag na bimetallic coin dahil dalawang klase ng metal ang ginamit dito. Ang ring nito ay gawa sa copper nickel at yung center core naman nito ay aluminum bronze, kaya tinawag itong bimetallic coin. Ngayon, pagdating sa record ng numista.ph, meron itong tatlong variations. Ito ang reverse die 1B, reverse die 2A at reverse die 3A. Pagdating naman sa kanilang frequency, isa sa kanila ang may mataas na frequency at dalawa naman ang may mababang frequency. Ang tanong ngayon, sino sa tatlo ang may mataas na frequency o yung tinatawag nating common sa kanilang tatlo? At base sa record ng numista.ph, si reverse die 1B ay meron itong 6% na frequency. Si reverse die 2A ay meron itong 0.9%. At si reverse die 3 naman or reverse die 3A ay meron itong 0.6%. So ibig sabihin, si reverse die 1B ang may mataas na frequency na 6% at ang pinakamababa sa tatlo ay si reverse die 3A na meron itong 0.6%. Ang tanong ngayon, anong reverse sa tingin nyo ang aking nahunting? Ngayon, bago ko i-reveal yung reverse side ng barang ito na aking nahunting na 10 peso na may taong 2008, ay gagawa lang ako ng konting review sa apat na reverse sides ng ating 10 peso natin na bimetallic. Meron po itong apat na reverse side. Ito yung tinatawag na reverse die 1, reverse die 2, reverse die 3 at reverse die 4. At kung gagawan ko ito ng mabilisang paghahambing o comparison sa pinakita kong reverse side ng 10 peso natin na bimetallic coin, masasabi ko na ito ay si reverse die 1 na may maliit na ipin sa kanyang cogwheel. Ibig sabihin, meron siyang, okay, zoom in lang natin ng konti. Meron siyang low teeth sa kanyang cogwheel. So ito yung cogwheel. At meron siyang short narrow rays sa kanyang araw. At dito sa bandang baba naman, yung kanyang araw dito ay parisukat yung kanyang hugis. Okay? So yun po yung Simpleng description ng barya natin na reverse die 1 pagdating po sa ating 10 peso na bimetallic coin. Ngayon, kilalanin naman natin yung mga uri ng stars sa reverse side ng 10 peso natin na bimetallic coin. Meron kasi itong apat na uri. Ito yung tinatawag na plumeria shape o yung parang bulaklak yung kanyang hugis. At meron itong yung tinatawag na sharp stars, medium sharp at extra sharp. At sa record ng numista.ph, si plumeria ay tumutukoy sa letrang A, at si sharp naman ito yung letter B, si medium sharp naman si letter C, at si extra sharp naman ay si letter D. Kanina na-confirm na natin na itong baryang ito na 10 peso na 2008 ay si reverse die 1 at base na rin yun sa ginawa nating paghahambing. Ngayon ang tanong, anong star ang nasa record ng numista.ph pagdating sa reverse die 1? Ngayon kung sisilipin natin yung record ng Numista, ito ay merong sharp star o yung letter B na tinatawag. Ngayon isusumin ko tong barya natin sa kanyang reverse side para silipin natin kung sharp star ba yung star ng baryang ito. Ayan. So klaro po, no? Kung papansin niyo, yung star ng baryang ito ay hindi po siya yung sharp. So ito yung tinatawag na medium sharp na star. O kung babasahin natin yung variation nito, ito si reverse die 1C. At hindi ito si reverse die 1B na nasa record ng numista.ph. So kung hindi ba kayo nagtataka, so wala pa ito sa record ng numista.ph. At hindi pa natin alam kung ano ang frequency nito sa ating sirkulasyon dahil wala nga itong update. Maaring common coin ito or pwedeng may maliit itong frequency dahil nga wala pa sa record ang kanyang frequency. So isa na naman itong bagong discovery ko sa aking coin collection at mag-aantay pa tayo ng update nito sa record ng numista.ph. At kung sakaling magkaroon ito ng update ay gagawin ulit natin ng review ang baryang ito. At sana nakakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating po sa barya natin na ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-click ang subscription button sa baba at i-like na rin ito.